Ganito na sila kalaki, di ba? Ayun o, magkakapatid na sila. Pero nandito po yung pinakawalan ko na yung barako, lalaki na yan. Ayan pa rin yung barako namin eh. Tapos ito po yung nakaraan na hinati ko dun sa bayaw ko. Binigyan ko siya ng apat na sisiw para alagaan niya dito. Pangkatay niya yata, di ko alam. Ayan, anim po yan magkakapatid. Anak ng parawakan namin na mas malaki. Hindi na siya makita, di ba? Ang galing. Ito yung umeksena. Ito yung nakaraan na uh, magkakapatid na apat. Ngayon, malaki na. Ito yung kapatid niya po na isa. Ay, hindi pala yan yung kapatid. Eh, yung mga ibang inahin po natin na hoping mga after two months may mga papisa na tayo dyan. Mag, I mean, three months, mga tatlong buwan pa siguro bago mag sipag-asawa tong mga to. Lumayo lang sila. Andito rin yung isang lalaki, isang ano po namin. Ito, parang ito mapayat nga to. Ito yung kapatid. Ito yung isang lalaki namin na nangasawa. Pinakawala ko na po. May dalawa na siyang chicks. Ayan. Ayan na po yung dalawang chicks niya. Itong mga to, di ko alam. Ganun pala, kahit pala sa, kahit pala sa manok, ganun kasi dati na-observe ko rin sa B B yung may mga inahin na gusto nilang maging jowa. <laughs> Gusto nila maging barako is, it, ito, kunwari ito, yung itim na to, sumasama siya dyan, gusto niya magstay lagi dyan sa tabi nung bulik na yan na inahin na lalaki na manok namin. Pati itong isa, pero dito sa brown, di sila masyadong sumasama. Ito, oh, di ko alam, mas mabait. Mas mabait naman to, mas behave naman tong brown na to kaysa dyan sa bulik na yun. Ito kasi salbahe sa, aray, sakit. Gusto ba makatay? Sabihin mo lang na ano ka. Gusto ba makatay, ha? Sakalin na kita. Ito kasi ma- mabehave. Ito po, ano po to, lahi to ng... Kaya yung mga pasisyo namin laging parang dito nagmana kasi nga ito yung lagi ng asawa. Tsaka dito lumalapit yung mga inahin. Mas ito kasi salbahe sa sisiw to. Pero mabait yan sa mga may mga inahin. Ganyan, pinapakain niya. Pero pag itong sumasalo tong mga Mga yan okay pa yun sa kanya pero wag yung maliliit. Tinutukaan niya as in. Ito nga yun, oh, yung nakara. May isa po kami napalaki dito actually na talagang pagkapisa wala siyang kasama. Ayan yung ito lalaki. Mga bandang February yata yun na napisa siya. Tapos wala siyang kasama kasi huli na siyang napisa. Nakaano na yung nanay, nakaangat. Tapos di na, di na, hindi na namin pwedeng isama kaya niwalay lang namin. Tapos ay lumaki na po siya ng ganyan. Ang ganda ito, gagawin namin itong inahin. Hindi ko alam kung gaano kataba ito pero parang more on balahibo din siya. Iba talaga yung parawakan eh. Kung ganyan kalaki yung parawakan mo, ganyan yung, yung ano ng katawan tindig ha. Asahan mo malaking parawakan na yun. Eh, hindi ito kasi crossbreed na to ng native tsaka nung mga alaga namin dito. May mga kapatid dyan. Hindi ko alam kung nasaan yung mga kapatid niya. Ayun po pala yung kapatid nun. Nakaraan ano to, lima nung mga bandang Pev yata. Lima to. Pagka wala, nakalimutan namin iakyat, nakain ng aso kasi may salbahing aso dito na nangangain ng manok na kahit malalaki o maliliit. Tapos ito sayang. Pero tatlo sila nag-survive na magkakapatid na inahin. Sayang, sayang, sayang lang yung dalawa kasi after pala February, January, February, January, <laughs> sorry, February, March, April, May, June. After four months, ganito na sila kalaki, di ba? Ayun, oh, magkakapatid na sila. Eh, hindi ka kasama yung hindi nila kapatid yan, ano ah, yung isa. Ayan. Ayan po magkakapatid. May isa pa yan na brown na ganyan din. Medyo pa brown din yung kulay nung kapatid nila, di ko alam kung nasaan. Pero ito, sabi ko mga after sana three months, meron na tayong mga papisa na naman. Ayun na, nakaka-excite dito yung papisa. Tsaka nakakalalo. Nakakalungkot yung gastos. Siyempre, gastos talaga. <laughs> Ayun po, yung manok namin ngayon, medyo dumami na bigla eh. Kumpara nakaraan. Lalo na kung hindi kami nag, nagbenta. Kasi may mga binenta din ako mga sisiw. Mga ilang piraso din, mga sampu din nabenta ko siguro sisiw na ngayon malalaki na yung iba. Asan na yung iba nun? Wala dito masyado ay nasa galaan. Tapos ngayon tag-ulan na po, nako. Challenge. Pero may mga pasisiw kami dito na inaalagaan, ayan. Nagamit din namin tong binigay na kulungan ng pinsan ko. Nagamit namin as in na ito. Useful. Kasi andito may isa kong <coughs> inahin dito. Hindi ko pala napakita sa inyo guys. Ito, isa naming inahin. Kasama mga sisiw niya. Ano makikita yung madilim. Sa kabila tayo.
Tapos pinatatakpan ko ng sako kasi ngayon ang lamig ng panahon. Kailangan nilang nakasafe sa lamig. <clears throat> Aray. Ito yun, oh. Ayun na sila. Hmm. Uy, nakaharang ka, inayin. Hindi makita yung mga sisiw mo ay. Ayan. Ayan na po sila. May brown. Nakakata din may brown. Dito rin sa kabila may, naka, may pasisiw din po tayo. Ito, walo. Dito rin sa kabila meron tayong pasisiw dito. Ito po sila. Mas madilim to dito. Ayan, oh. Aray, aray. Malungkot na sila kasi wala inahin nila. See? Ayun pa yung mga pasisiw natin iba. Ito yung bibihan. Ay, tubig na siya ulit. Yung swimming pool ng mga bibi. Puro palaka na lang yung lumalangoy ngayon. Wala pa masyadong bibi. Tapos yung part naman ng bibihan, tinambakan ko muna ng dumi ng baka kasi magagamit natin to. Sa dami natin ng pinagtatanim. Sabi ko magagamit natin itong dumi ng baka habang walang bibi. Tapos basta ayun lang siya, nakatenga lang po yung lugar ng paitlugan ng mga bibi natin. May bubong pa rin naman sila kaya po hindi nababasa. At ayan, puno na naman ng tubig pero wala tayong bibi talaga ngayon. Kaya okay na muna yan.